Itong alkalde ng ilang lugar sa bansa ay magsasagawa naman ng investigasyon hinggil sa proyekto ng Department of Public Works and Highways ang daw manong makipagtulungan sa Independent uh, Investigating Body. May balita si Bombo Isa Cotoner. Bombo Isa? Um, yeah, mga kabombo, kukunin natin muli yung uh, linya ng atin hong uh, reporter dyan sa pagtutok niya sa Independent Investigating Body uh, dyan sa lungsod ng Taguig. At uh, ito'y uh, bahagi pa rin mga kabombo ng tinutugay nating mga development uh, hinggil sa naturang usapin. Balikan natin ang linya ni Bombo Isa Cotoner.
Bombo Dennis, handang makiisa ang Mayors for Good Governance sa Independent Commission for Infrastructure upang mas mapalakas ang investigasyon sa maanomalyang flood control projects ng pamahalaan. Ayon kay Quezon City Mayor Joy Belmonte, tututukan ng kanilang grupo ang pagsisiyasat sa lahat ng infrastructure projects sa kani-kanilang mga nasasakupan at ibabahagi ang mga makakalap na ebidensya, dokumento at ulat sa I C I. Dagdag pa ng Mayora, lahat ng kasabing alkalde ay magsasagawa ng kanya-kanyang investigasyon para masilip ang lahat ng proyekto ng Department of Public Works and Highways. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Quezon City Mayor Joy Belmonte.
Sure that all of the mayors na kasama po sa aming samahan ay makikipagtulungan at sila po ay lahat ay inatasan na po namin na magsagawa ng iba't ibang mga investigasyon sa kani-kanilang mga areas of jurisdiction or areas of responsibility. Hanapin lahat ng mga proyekto, hindi lamang flood control, pero lahat ng infrastructure projects uh, in the last ten years uh, that were done by the Department of Public Works and Highways. At ito po ay isumite dito sa I C I uh, to aid in their investigation.
Binigyan din naman ni Pasig Mayor Vico Sotto na mas magiging mabilis at komprehensibo ang pagkalap ng impormasyon sa pamamagitan ng sama-samang pagkilos. Ani Sotto, bagaman may limitadong saklaw ang bawat mayor, pero sa pagtutulungan ng lahat ng miyembro, mas mapapabilis ang magiging epektibo ang mga case build-up. Kaugnay niyan, pakinggan natin si Pasig City Mayor Vico Sotto.
Uh, kami po bilang mga individual mayors, uh, syempre limitado yung scope o jurisdiction namin. Uh, pero sa pamamagitan ng mga kasama o dagdag puwersa sa pamamagitan ng mga ibang mayors na miyembro ng uh, Mayors for Good Governance, we will be able to uh, move faster. We will be able to uh, collect more evidence. Makakatulong yung mga kapwa nating mayor sa fact-finding, uh, sa case build-up, at kung may iba pa silang mga impormasyon na makakatulong sa ating uh, butihing komisyon. Ano? So, uh, we are here to help.
Sa napagkasunduan ng pagbabahagi ng datos at testimonya, pagsasagawa ng joint site inspections at paggamit ng crowdsourcing upang matukoy ang mga irregularidad. Bukod dito, nakatakda ring ilunsad ng Mayors for Good Governance ang isang whistleblower hotline para sa mga kontraktor, dating at kasalukuyang empleyado ng D P W H at iba pang insiders na may impormasyon kaugnay ng katiwalian. Kapwa nanawagan ni sina Sotto at Belmonte sa iba pang alkalde sa buong bansa na magsagawa rin ng sariling pagsusuri sa mga proyekto ng Department of Public Works and Highways upang sama-samang maisulong ang pananagutan at transparency. Samantala, Bombo Dennis, dito naman sa Independent Commission for Infrastructure, uh, nakatakdang pumunta ngayon si Secretary of Justice uh, Boying Remulla para humarap doon sa ikaapat na pagdinig ng Independent Commission at inaasahan din na magkakaroon muli no, ng joint inspection kasama si D P W H Secretary Vince Dizon at kasama niya ang I C I Special Advisor Mayor Benjamin Magalong. So yan yung aantabayanan natin dito sa Independent Commission for Infrastructure. Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.